Dumagsa ang dos-dosenang tao sa loob ng elevator. Napansin ng isang matandang lalaki na hindi ito huminto sa kanilang palapag. Bago pa man makareact ang mga sakay, bigla itong umakyat ng mabilis. Nagrusuhan ang lahat at sumisigaw sa takot. Walang naitulong ang pagpindot sa emergency button. Isang bata ang sobrang takot at napaihi sa kanyang pantalon. Biglang bumukas ang ilalim ng elevator na parang bibig ng isang demonyo, nilulon ang mga pasahero. Ilang tao ang desperadong humawak sa mga railing, ngunit ilan sa kanila ay nadulas at nahulog sa kadiliman. Nagpatuloy ang elevator sa mabilis nitong pag-akyat, bumangga ito at sumabog sa bubong. Hindi ito ang unang pagkakataon na nakapatay ng tao ang elevator. Sa araw na iyon, may isang bulag na lalaki na gustong sumakay sa elevator. May kasama siyang aso bilang gabay. Nang bumukas ang pinto ng elevator, wala roong kahit ano kundi bakanteng espasyo. Hindi nakikita ng bulag ang panganib. Tahol ng tahol ang aso sa kaba, sinusubukang balaan siya, ngunit hindi naunawaan ng lalaki ang babala. Humakbang siya pasulong at nahulog, mahigpit na hawak ang tali ng aso. Ngunit sa kasamaang palad, nahulog siya kasama ang aso. Naramdaman ng mga gwardiya na may kakaibang nangyayari. Pagdating nila, ayaw bumukas ng elevator, ngunit bigla itong kusang nagbukas. Tinapatan ng isang gwardiya ng flashlight ang loob at nakita niya ang kawawang aso kanina. Ngunit biglang sumara ng malakas ang pinto ng elevator at naipit ang ulo ng gwardiya. Nahihirapan na siya habang ang kasama niya sa likuran ay humihila ng buong lakas. Gumalaw ang elevator at dahan-dahang bumaba. Nagpanik ang lalaking naipit, nagmamakaawang iligtas siya ng kanyang kasama. Ngunit wala itong nagawa at tinakpan na lang niya ang kanyang mukha at napaiyak. Sa huli, hindi nakaligtas sa kamatayan ang gwardiya. Sunod-sunod na aksidente ang agad na nakakuha ng atensyon ng media. Tinawag ng supervisor ang mga technician ng elevator na sina Mark at Jeffrey, ngunit matapos suriin ang lahat, wala silang nakitang anumang sira. Nagpatuloy ang operasyon ng elevator gaya ng dati. Nang araw na iyon, isang grupo ng mga buntis na babae ang pumasok sa elevator matapos ang kanilang yoga class. Bigla nilang napansin na sobrang bilis ng pagbaba ng elevator, ngunit bigla itong huminto ng malakas. Humandusay sa sahig ang mga babae. Samantala, napansin ng mga security na may kakaibang nangyayari. Ito na ang ikatlong aberya ng elevator ngayong linggo. Agad nilang tinawagan ang maintenance crew na naka-duty. Sa loob ng elevator, sinubukan ng mga buntis na babae na tumawag ng saklolo, ngunit walang dial tone ang emergency phone. Pati ang kanilang mga cellphone ay walang signal. Sumobra ang init sa loob ng elevator. Pinagpapalo nila ang mga pinto habang sumisigaw ng tulong. Dumating ang mga maintenance worker, ngunit ayaw pa ring bumukas ng elevator. Para bang sinapian ito. Patuloy na tumataas ang init sa loob. Biglang may isang babaeng napasigaw sa sakit, manganganak na siya. Pagkatapos pumutok naman ang panubigan ng isa pa. May isa pang hinimatay dahil sa sobrang init at takot. Agad tumakbo ang isang guwardya, dala ang palakol, sinubukang basagin ang pinto, ngunit pinigilan siya ng technician dahil baka mas lalong lumala ang sitwasyon. Biglang Nagsimulang bumaba ang elevator, gayong pinutol na ang kuryente. Lubos na naguluhan at natakot ang lahat. Nagmamadali silang pumunta sa ground floor at nang bumukas ang mga pinto ng elevator, napahinto silang lahat sa gulat. Umalingawngaw ang iyakan ng mga sanggol. Sa kabutihang palad, walang sino man ang malubhang nasaktan. Bumalik si Mark upang muling inspeksyonin ang elevator, ngunit lahat lumabas na normal. Sa mga sandaling iyon, lumapit sa kanya ang isang reporter na si Jennifer, umaasang makakuha ng ilang impormasyon. Ngunit ang tanging sagot ni Mark ay, "No comment." Inimungkahi nina Mark at Jeffrey na pansamantalang ihinto ang operasyon ng elevator upang muli nilang masuri ang elevator. Ngunit agad itong tinutulan ng may-ari na si Milligan. Ang gusaling ito ay isang kilalang pasyalan na dinarayo ng mga turista araw-araw. Inis at dismayang umalis sina Mark at Jeffrey. Nang araw na yon, dalawang binatang nagro-rollerblade ang dumadaan. Maya-maya pumasok sila sa isang parking garage. Aksidenteng nabangga ng kotse ang isa sa kanila. Napatingala siya sa takot at napansin na ang mga windshield wiper ng kotse ay kusa na lang tumayo. Kakaiba na parang may mali. Biglang bumukas ng kusa ang mga pinto ng elevator sa likuran niya. Mula sa loob ay kumislap ang isang matinding liwanag. Hinila ang lalaki papasok sa elevator na parang nilamon siya nito. Pagkatapos ay biglang umarangkada ang elevator pataas hanggang ikawalumpu't anim na palapag. Sa malakas na splat, tumilapon palabas ang kanyang katawan. Ni hindi napigilan ng makapal na salamin at bakal na harang ang pagbagsak niya. Bumagsak siya mismo sa harap ng kanyang kaibigan. Agad na dumating ang mga pulis. Idineklara nila itong isang aksidente, ngunit walang makapagpaliwanag kung paano nabasag ng ganoon kadali ang labindalawang sentimetrong safety glass. Sa araw ding iyon, sa daycare center ng gusali, may isang pinto na biglang kusang bumukas. Dahan-dahang lumakad ang isang batang babae papunta sa elevator, ngunit biglang nagsara ang mga pinto bago pa siya makapasok. Lumapit naman siya sa kabilang elevator, ngunit muli na namang biglang nagsara ang mga pinto. Paulit-ulit siyang tumakbo, pabalik-balik, litong-lito. Pagkatapos, dahan-dahang bumukas ang gitnang pinto ng elevator. Biglang umakyat ito ng kusa na nag-iwan ng kakaibang gap sa ibaba. Yumuko ang bata at sumilip sa loob. Narinig ng kanyang guro ang ingay at dali-daling tumakbo palapit. Sa kabutihang palad, hindi nasaktan ang bata, ngunit ang manikang hawak niya ay tila dinurog ng kung anong hindi nakikita. Ilang sandali, pumasok sa elevator ang may-ari ng gusali, si Milligan. Biglang may tumulo sa kanyang balikat. Napatingala siya. May kung anong maitim na bagay na gumagalaw sa kisame. Biglang bumagsak ang katawan ng isang lalaki diretso sa kanya. Napasigaw si Milligan sa takot at gumapang palabas ng elevator. Sa sandaling iyon, napadaan ang kanyang sekretarya. Nang makita niya ang katawan, napahinto siya. Laking gulat nila nang matuklasang ang patay na lalaki ay si Jeffrey, kasama ni Mark. Dahil doon, nagkaroon na ng masisisi ang gusali. Si Jeffrey ang ipinintang dahilan ng lahat ng kamakailang aksidente. Ngunit hindi naniwala si Mark. Sinimulan ni Mark suriin ang lahat ng mga file at blueprint. Sa parehong oras, muling lumapit sa kanya ang reporter na si Jennifer. May dala siyang videotape, ang kuha ng security camera sa parking garage sa sandali ng mamatay ang binata. Ngunit ang pinaka nakakakilabot na bahagi, mula sa sandaling hinihigop ng elevator ang lalaki hanggang sa itinapon ito palabas ay hindi inabot ng dalawang segundo. Samantalang sa isang normal na elevator, aabutin ng apatnapung segundo para marating ang ganong taas. Nagkaroon ng clue sina Mark at Jennifer. Ipinakita ng mga dokumento na ang disenyo ng elevator ay gawa ng isang lalaking nagngangalang Steinberg, isang eksperto sa larangan ng biyolohiya at computer science. Ngunit siya natanggal sa trabaho dahil sa iligal na paggamit ng mga kagamitan ng gobyerno. At ang parehong lalaking iyon ay lumitaw sa press conference noong nakaraang linggo. Upang malaman ang katotohanan, nagpasya si Mark na pumasok sa loob ng elevator shaft. Ikinonekta niya ang backup power at dahan-dahang umakyat ang elevator floor by floor. Sa pader ng shaft, nakakita siya ng malagkit at madulas na likido. Parang may kung anong gumagapang doon. Kinuha niya ang kanyang mga gamit at binuksan ang silid ng kontrol. Bigla niyang nakita ito, isang pusong tumitibok na nakakabit sa mga kable. Ito na marahil ang pinagmulan ng lahat. Itinaas ni Mark ang kanyang kutsilyo at sinaksak ng malakas ang puso. Ngunit sa mismong sandaling iyon, bumagsak mula sa itaas ang elevator, mabilis na papunta kay Mark. Gumulong siya palayo at nakaligtas. Kinuha ni Mark ang isang rocket launcher. Determinado siyang tuluyan ng sirain ang kakilakilabot na puso. Ngunit biglang may tumutok sa kanya, si Steinberg, ang disenyo ng elevator. Mabilis na naitabig ni Mark ang baril mula sa kamay nito at nagsimula silang maglaban. Sa isang punto, muntik nang mahulog si Mark sa elevator shaft. Sa kritikal na sandali, dumating si Jennifer. Sinamantala ni Mark ang pagkakataon at inabot ang rocket launcher, ngunit biglang tumalon si Steinberg sa harap ng puso. Handa siyang mamatay alang-alang sa kanyang obra. Habang nagbabantayan silang tatlo sa tensyonadong sagupaan, biglang may tumilapon na kable ng bakal mula sa likuran. Binalot nito ang katawan ni Steinberg at hinila siya papunta sa kadiliman. Pagkatapos, sinunggaban din ng kable si Mark. Sinipa ni Jennifer ang rocket launcher papunta sa kanya. Itinutok ni Mark ito sa puso at pinaputukan. Boom! Sumabog at nawasak ang puso sa maliliit na piraso. Napaatras si Mark sa tindi ng pagsabog. Nakuha ni Steinberg ang pinakamataas na kapalit, ang kanyang kamatayan. At doon nagtatapos ang ating palabas. Kung gusto mong tuloy-tuloy lang ang ating kwentuhan, maaari lamang po na mag-subscribe sa ating channel para sa mga susunod pa nating mga videos. Onli in the Philippines T V, nagsasabing, ingat!